Okay guys, Sa mga truck driver.
Hello guys. Good morning po. Mapagpalang araw sa ating lahat, mga truck driver, sa mga motorista, mga idol, mga kabady at mga followers ko dyan, no?
Ay
So, kunting tips lang. Oh, eh, magbibigay tayo ng tips ngayon. So guys, tungkol po ito doon sa
Laging may
clutch, no? Paano gamitin yung clutch?
Upang matustusan pamilya.
Oo. Ang clutch guys, at itong cambio na to, no?
Minsan hindi makakain sa tamang oras.
Sa manual niya, Ito, 16 speed.
Nahuhuli, laging puyat
Tapos, meron siyang splitter, no?
Nasisiraan sa kalsada, minsan namumura.
Low, high. Sa manual po talaga at sa mga ito katulad nitong kumpanya na to na Isuzu.
Ganyan ang buhay ng isang truck driver. Mahal na mahal ko ang aking pamilya at ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
Mandatory talaga siyang gamitin mo mag-arangkada ka, primera talaga. Primera low, primera high. Segunda low, segunda high. No? Tresera low, tresera high. Hanggang 8 low, 8 high, no?
Naway gabayan po ako ng may kapal.
Pero tayong mga Pilipino, siyempre tayong mga driver, alam natin yung kakayahan ng makina.
Di madali ang aking hanap buhay.
Sa arangkada naman, oo.
Sa araw-araw na pangangailangan, pag-alis ko sa bahay ay hindi ko alam kung ilang araw ako mawalay.
Aaminin ko din, pag mag-arangkada, kasi nung araw, nung nagising ako sa larangan ng pagmamaneho, talagang umpisa pa lang. Pag mga diesel, ang arangkada talaga, hindi talaga primera.
Mahal na mahal ko ang aking pamilya at ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
Karamihan, no? Segunda na agad. Oo. Pag gasolina, ayan, primera. Pero pag diesel, oo, ma-elf man, ma-jeep man na mga diesel, 4BC2, 4BC1, 4BE1 Apple, 4BE1 Eagle, basta diesel, matic, segunda talaga ang arangkada.
Naway gabayan po ako ng may kapal. Mahal na mahal ko ang aking pamilya at ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
Ito ngayon, dahil malakas ang makina, ito 16 speed, 16 speed, Isuzu, no? 6WF1, no?
Naway gabayan po ako ng may kapal.
Ang arangkada, tresera. Oh, tresera lo. Oo.
Ganyan ang buhay ng isang truck driver.
Parang para ding arangkada niya, entrada niya, malakas pa nga sa
Ganyan ang buhay ng isang truck driver.
segunda eh, nung araw, no? So ngayon, ang arangkada, sige, andun tayo, tresera, no?
Okay guys, thank you.
Tresera low.
Okay guys, para
Ngayon guys, may dagdag ako. Kailangan talaga siyang gamitin, no? Kailangan talaga siyang gamitin. Ito guys, totoo to ha. Oo. Marami na po akong napatunayan sa sarili ko na pag ang high and low hindi mo ginagamit, no? Gagamit ka yung doon ka na sa 7, sa 7 na, 70 low, 70 high, 8 low, 8 high. Doon mo na gagamitin yung high and low. Sigurado guys, lalagarak ngayon yung transmission ninyo. Katagalan guys, no? Katagalan, yung magugulat na lang kayo. Pag mag-high kayo, apakan nyo yung clutch. Wala na, lumalagarlar na. Gumagano na. Oh. Yun yun guys, no? Ganun po yung nangyayari pag hindi ginagamit yung splitter natin na high and low kada kambyo. So yung arangkada na tresera low, medyo okay lang yon, no? Pero sa gaya ng sinabi ko, sa kumpanya na Isuzu, hindi talaga yon pupwede. O, sa mga manualista. Mag-umpisa ka talaga sa primera. So, kung nakita nyo, doon pa nga lang, medyo may alanganin na tayong pag-arangkada kasi nakatresera na tayo kaagad. Paano pa kaya kung nakatresera ka na kaagad, hindi ka pa gumagamit ng high and low ng splitter? Gagamit ka kasi, ay, okay lang naman. Pero pansinin nyo guys, yung pwersa, di ba iba talaga? Parang galing ka ba ng segunda na walang splitter ha? Galing ka ng segunda, diretso ka ng kwarta. Oo, ganun ang reaksyon ng makina guys. No? Ako, proven ko na talaga yan. Napakadami ko ng, oo, dinaanan ganyan, no? Tapos ito pa guys, no? Para po ito sa mga bagong bagong driver, no? Oo. Kasi ako doon, baka mamaya may mga basher naman tayo. O parang di ka galing sa baguhan na. Kaya nga po ako nagsasalita, kaya nga po ako nagsishare, kaya nga po ako nagbibigay tips para malaman. Kasi doon ako galing eh. So ito, pag-apak sa clutch guys, ha? Lapit mo dito pare ko. Ang apak ng clutch talaga, hindi half, kundi full. Talagang padyakan mo siya hanggang flooring. Ganon ang paggamit ng clutch. Lahat ng sasakyan. Yan, no? Apak talaga ng todo. No? Kasi pag hindi mo inapakan ng todo yan, maririnig mo kalaunan yung transmission mo maingay na.
Okay guys,
Hindi mo malaman kung ano yung kumakalinsing doon sa loob. O kung release bearing ba, Ganun ang mangyayari, guys. Pag at saka yung sa ano, master.
Sumikap
Oh, isipin mo ha. Ito yung isipin natin, guys. Itong rubber cap. Ito yung rod.
Upang matustusan ang pamilya.
Pag inapakan mo, pag hindi pirmis, no? Pag hindi pirmis, kasi bakal yon at saka guma yon.
Di makakain
Pag inapakan mo, imbis dapat isagad
Nahuhuli, laging puyat pagod.
para yung rubber cap, no? Doon naguhulma.
Nasisiraan sa kalsada, Namumura.
No? Doon naguhulma lagi. Ang ibig kong sabihin, para hindi maglileaking yung
Isang driver.
master ninyo at saka yung
Mahal na mahal ko ang aking pamilya.
secondary. No?
At ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
Yan yung cause ng masisiraan ng rubber cap. Kasi pag ang gamit mo hindi hindi permis, pag umaapak ka sa clutch, eh, minsan sagad, minsan hindi.
Naway gabayan po ako ng may kapal.
So magbago-bago ngayon yung hulma.
Di madali ang aking hanap buhay.
Hulma nung ganyan.
Sa araw-araw na pangangailangan.
Magbago-bago ngayon yung hulma ng sukat nung rubber cap niya.
Pag-alis ko sa bahay ay hindi ko alam kung ilang araw ako mawalay.
Karamihan, ganun ang nangyayari, no? Booster, magugulat ka na lang, oh, bakit bumabasiyo na yung clutch ko? Oh, uy, bakit maingay na ngayon yung transmission ko?
Mahal na mahal ko ang aking pamilya.
Oh.
At ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
So, kailangan, pag umapak ka ng clutch, sagad talaga, guys. Sagad talaga. Kasi nung kami, nung nag-training, kami, nag-training ako, no?
Naway gabayan po ako ng may kapal.
Itong clutch, itong clutch, guys, pag hindi mo siya inapakan, may manualista ha, pag hindi mo siya inapakan ng sagad,
Mahal na mahal ko ang aking pamilya. At ang pangarap ko sa aking mga anak na sana ay mapatapos ko sila ng pag-aaral.
magbabawas ngayon yung 100% mo. So, pag hindi mo naapakan ng sagad, magbabawas yun sa 100%, dalawa-dalawa. Ngayon, paano malalaman ngayon nung Hapon na nagmanual ng Japan?
Naway gabayan po ako ng may kapal.
Nilalagyan niya, guys, no, matalino, nilalagyan niya ng ilaw dito sa labas.
Ganyan ang buhay ng isang truck driver.
Ginagawa niya ng ground doon.
Ganyan ang buhay ng isang truck driver.
Na ito yung pedal. Pag inapakan mo ng sagad, siyempre didikit sa flooring.
Okay guys, thank you. Okay guys, para ito sa mga truck driver.
So magaground, iilaw ngayon. Ngayon, yun yung pinagbabasihan, guys, na Kung pagpangambyo mo, siyempre mag-apak ka ng clutch.
Okay, palakpakan natin.
Doon niya ngayon malalaman kung sinagad mo o hindi dahil umiilaw yun. Pag sinagad mo, uiilaw. Pag hindi mo sinagad, hindi siya iilaw. Magbabawas ngayon yung 100% mo. Hanggang bumagsak ka, hanggang 80 lang. Wala na, bagsak na pag 70 na. 79, bagsak ngayon. Oh, ganun katindi ang manualista ng Isuzu. So, yun ang tips ko guys, no? Alam ko na di talaga maiwasan yung basher, pero para sa akin, ayos lang yon. Ang mahalaga, nakapagbigay ako ng tips doon sa mga bago na mga driver. Gaya ng sinabi ko, pag wala ka o kung meron ka na, pag wala ka, damputin mo. Pero pag meron ka na, huwag mo lang damputin. Oh. Ibig sabihin, pag alam mo na, huwag mo nang kunin. Pero pag hindi mo alam, pwede mong damputin. Okay? Ganun lang guys. Pag apak mo ng clutch, kailangan sagad talaga. Gamitin natin ng maayos yung unit natin para tumagal. Kasi ito yung katuwang natin sa hanap buhay. Parang asawa na rin natin itong, parang katawan na rin natin itong truck na to. Kasi ito yung pinambubuhay natin sa pamilya natin. Eh pag masiraan tayo dahil sa kagagawa natin ng diskarte, operating drive sa sasakyan, sinong mahirapan? Tayo, pamilya natin. Kasi wala tayong kikitain dahil nakabagak yung sasakyan natin. No? So yun lang ang tips ni Bitiranong Byahero guys. Kailangan sagad mo ng apak yung clutch. Bawat kambyo mo, bawat high and low mo, sagad mo ng clutch. Flooring talaga. Tapos, itong splitter gamitin sa lahat ng kambyo. No? Kung magtrisira ka ng umpisa, kwarta, kinta, sexta, sebenta, otso, lahat gamitin mo yung splitter. Huwag mong i-rekta-rekta kasi may paglalagyan yung transmission mo. Okay, may paglalagyan. Kasi yan, ginawa yan dahil yan yung manual. Yan yung kung paano gagamitin. Ngayon, pag hindi mo ginamit ng maayos, babalik sa iyo yan.
Okay guys, thank you.
Okay guys, yun lang ang tips ni Bitiranong Byahero.
Sa mga driver.
No? Saludo po ako sa lahat ng mga Pilipino driver kahit saan sulok man ng mundo. Sana na kuhanan nyo ng kunting diskarte o kaalaman, no? Lalo na doon sa mga baguhan natin ng mga kabady. So guys, ito si Bitiranong Byahero, no? Laging magdasal, mag-ingat.
Manalangin para po sa pamilya. Okay? Lagi pong tandaan, guys, yung pagmamaneho hindi po pangkarera to. Panghanap buhay para sa pamilya. At mag-iingat tayo lagi dahil may pamilya tayo naghihintay sa bahay natin ng mga mahal natin sa buhay. So sila po yung dahilan kaya andito tayo kumakayod. So Bitiranong Byahero, guys. Ika nga, basta't Pilipino, magaling yan. God bless po, guys, no? I love you po. Fire!
Buhay ng isang truck driver.